Viva Poong Jesus Nazareno! Magandang araw po mga ka-deboto. Salamat at mailalabas na natin ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Ilang paalala lang po para maging ligtas, banal at maayos ang ating traslasyon. Una, para makita ng lahat ang Poong Jesus Nazareno, bata man o matanda. Nakikiusap po ang pamunuan ng simbahan na sana walang sasampa sa andas. Si Jesus Nazareno lamang ang bida at dapat makita. Ikalawa, iwasan po ang magtulakan para walang masaktan. Ikatlo, pwede pa ring maghagis ng panyo para ipuna sa Poong Jesus Nazareno. At panghuli, may paghila pa rin sa lubid. Huwag lang nating kalilimutan na maging maingat sa paghatak para walang masaktan o mapahamak. Kaya mga ka-deboto, sa darating na Nazareno twenty twenty-four, sama-sama nating samahan at ipakita si Jesus Nazareno. Viva Poong Jesus Nazareno!